Malaking problema ang Rusya at nagpapanik ang mga tao. Nakakaranas sila ng deja vu dahil isa na namang nuclear power plant ng Rusya ang nasusunog at sinisisi ni Putin ang Ukraine. Gaya ng nakikita ninyo sa headline sa inyong screen, nasusunog ang Kursk Nuclear Power Plant ng Rusya. At ayon sa Rusya, drone ng Ukraine ang naging sanhi ng pinsalang ito. Nangyari ito kahapon sa Araw ng Kalayaan ng Ukraine. At ayon kay Putin, ito raw ay mensahe ng Ukraine para sa Rusya at mga mamamayan ng Rusya. Ngayon, mabilis na naniwala ang Western press sa lahat ng sinasabi ng Rusya at agad nila itong pinalabas. Naglabas sila ng balita at video ukol sa umano'y pagtutok ng Ukraine sa nuclear plant ng Rusya.
Kaya sinisi ng Rusya ang Ukraine para sa pag-atake sa power plant na ito. Naglabas ng pahayag ang power plant na nagsasabing may naganap na drone attack. Yung drone ay napabagsak at habang ito ay bumabagsak, may mga debris na naging sanhi ng sunog. Ang sunog na yon ay naapula. Walang naging epekto sa radiation at walang nasawi. Paulit-ulit na nanawagan ang International Atomic Energy Agency sa magkabilang panig na pigilan ang aksyon sa mga nuclear na pasilidad. Kaya naman ito ay nakakabahalang balita na narinig natin kagabi.
Ngayon, gaya ng narinig mo, mas komplikado ang kwento kaysa sa ipinapakita ng Kremlin. Kita mo, inatake ng Ukraine ang Russia kagaya ng ginawa nila noong nakaraang buwan. Pero hindi tinatarget ng Ukraine ang nuclear power plant. Ang tinatarget nila ay mga istasyon ng tren ng Russia at, syempre, mga oil refinery ng Russia. Ito ay isang bagay na ginagawa ng Ukraine gabi-gabi. At ngayong gabi, nagpasya ang Russia na pabagsakin ang mga drone mismo sa itaas ng isang nuclear power plant. Gusto ko lang linawin, hindi ito sinabi ng Ukraine. Ang pahayag ay galing mismo sa Russian power plant, na nagsasabing ito ay mga piraso ng drone. Habang sinisisi ng Kremlin ang Ukraine, ang mismong power plant ay nagsasabing ito ay mga piraso ng drone na pinabagsak ng Russia. Ngayon, sabihin niyo sa akin sa mga komento sa ibaba, sino ang may kasalanan, Russia o Ukraine? Ang mga nagpapabagsak ng drone sa itaas ng power plant ang may kasalanan kapag may nangyaring sunog sa nuclear power plant. Ito ang dahilan kung bakit namin ginagawa ang mga video na ito. Marami sa mainstream media ay agad tinatanggap ang pahayag ng Russia nang hindi nagsasaliksik. Kahit kilala ang Russia sa pagsisinungaling at pagbabaluktot ng katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagbabaluktot ng katotohanan. Sa hindi ko maintindihang dahilan, nagbigay ng panayam si Russian Foreign Minister sa National Broadcasting Company. Hayaan niyong sabihin ko, hindi ito nangyari ayon sa plano. Tingnan ang clip kung saan hindi niya masagot ang simpleng oo o hindi na tanong.
Pagkatapos ng barya.
Hayaan mo ako.
Ito ay tanong na oo o hindi. Ginoong kalihim ng ugnayang panlabas, kinikilala mo ba na sinalakay ng Russia ang Ukraine?
Sinabi ko sa iyo na nagsimula kami ng espesyal na operasyong militar para protektahan ang mga tao na idineklara ng rehimen bilang mga terorista at kaaway, at ang mga taong iyon ay...
Ngayon, sabihin ko sa iyo, ito'y patikim lang kung gaano kasama ang panayam para kay Lavrov. Hayaan niyong ipakita ko pa ang ibang clip bakit hindi ngayon. Naalala niyo ba kung paano tinatanggap ng Rusya ang mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine? Pero ayaw nila ng garantiya mula sa kanluran? Ibig sabihin, sinasabi ng Kremlin na gusto ng Rusya na magbigay ng mga garantiya sa seguridad sa Ukraine pagkatapos nilang salakayin ang Ukraine. At huwag nating kalimutan, nangyari ito matapos magbigay ng seguridad ang Rusya sa Ukraine sa Budapest Memorandum noong 1994 kung saan isinuko ng Ukraine ang Soviet nukes kapalit ng seguridad mula sa Rusya, United Kingdom at Estados Unidos. Sana hindi ko na kailangang magpaliwanag sa inyo. Paano pa magtitiwala ang Ukraine sa seguridad ng Rusya matapos ang pananakop ni Putin? Yan din ang tanong na ibinato kay Lavrov at masasabi kong hindi niya ito nasagot ng may mga katotohanan. Pakinggan natin.
Kasama ang Rusya sa 1994 Budapest Memorandum na naggarantiya ng seguridad sa Ukraine, ngunit nilabag ito ng Rusya nang salakayin nila ang Ukraine noong 2014. Bakit kailangang pagkatiwalaan ang Rusya sa seguridad ng Ukraine at sa kasunduang pangkapayapaan?
Nabasa mo na ang Budapest Memorandum?
O
Ano ang sinasabi nito?
may kasunduang pangseguridad sa pagitan ng ilang mga bansa, kabilang ka ay Ukraine, na hindi sasakupin ang ibang bansa. At yan mismo ang ginawa mo.
Hindi mo ginawa, hindi mo ginawa. Mukhang hindi mo ito nabasa. Ang Budapest Memorandum ay pinirmahan ng at
Ibinigay ng Ukraine ang kanilang mga sandatang nuclear, ginoong kalihim ng ugnayang panlabas, isang mahalagang hakbang.
Ipinagkaloob ang mga sandatang nuclear. Tama, at pagkatapos ay iyon na. Ang memorandum ay naggarantiya ang seguridad ng Ukraine tulad ng sa anumang ibang bansang hindi nuklear. At yung legal na obligasyon ng mga bansang nuclear kapag nagbibigay sila ng garantiya sa mga bansang hindi nuclear ay huwag umatake, huwag gumamit ng mga sandatang nuclear laban sa mga bansang hindi nuclear. Hindi namin kailanman kahit kailan pinirmahan ang pagbibigay ng seguridad sa Ukraine.
Gusto ko kapag may mga tao na nangmamaliit sa video, tapos mali naman sila. Narito si Foreign Minister Lavrov na nagsasabing hindi talaga nangako ang Russia na hindi nito sasakupin ang Ukraine. Ang tanging pangako ng Russia ay hindi gagamit ng sandatang nuklear.
Hulaan mo kung ano. Tinanong niya ang tagapagbalita kung nabasa na ba niya ang Budapest Memorandum. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung ano talaga ang sinasabi ng dokumentong iyon na pinirmahan ng Russia, ang Budapest Memorandum, dahil mukhang si Lavrov ang hindi pa nakakabasa ng dokumentong iyon. Narito ang Budapest Memorandum na pinag-uusapan ng lahat mula nang ilunsad ng Russia ang ilegal na pananakop na ito. Maaari ninyong i-pause at basahin ang dokumento, pero bigyang pansin ang naka-highlight na bahagi dahil direkta nitong sinasalungat ang sinabi ng Russian Foreign Minister. Kaya basahin natin ito ng sabay. Una, muling pinagtitibay ng Russian Federation ang pangako nitong igalang ang kalayaan, soberanya, at kasalukuyang hangganan ng Ukraine. Punto bilang dalawa, muling pinagtitibay ng Russian Federation ang kanilang obligasyon na umiwas sa pagbabanta o paggamit ng puwersa laban sa teritorial na integridad o pampulitikang kalayaan ng Ukraine at na wala sa kanilang mga sandata, wala sa kanilang mga sandata. Babasahin ko ito ng dalawang beses kung sakaling nanonood si Lavrov. Hindi nila gagamitin ang kanilang mga sandata laban sa Ukraine. Kaya ganito ang kalagayan ng pamunuan ng Rusya. Ang kalihim ng ugnayang panlabas, pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng Kremlin, ay lumalabas sa banyagang telebisyon at lantaran, nagsasabing, "Nabasa mo na ba ang Budapest Memorandum? Hindi naman namin ipinangakong hindi aatakehin ang Ukraine. At mali talaga iyon." Gusto ko lang ipaalala na si Rusya ang kalihim ng ugnayang panlabas sa nakaraang 25 taon. Sa tingin ko, ito ang dahilan kung bakit 40% ng mga Ruso ay walang tumutulong tubig o indoor plumbing sa bahay. Ang pamunuan ay talagang walang kakayahan at ipinagmamalaki pa nila ito. Buti na lang para sa ating lahat. Mahaba-haba ang panayam na ito at hindi ko pa rin maintindihan kung bakit pumayag ang Rusya. Pero heto pa ang ilang mga clip. Narito ang kalihim ng ugnayang panlabas na direktang humaharap sa human safari ng Rusya, kung saan sinasadya nilang targetin ang mga sibilyan, apartment, at simbahan. Ito ang kanyang sagot.
Ginong kalihim ng ugnayang panlabas, narito ang mga katotohanan. Halos 50,000 sibilyan ang napatay o nasugatan sa digmaang ito. Tinarget ng Rusya ang mga maternity ward, simbahan, paaralan, ospital at kindergarten nitong linggo. Kaya alinman, sobrang sama ng asinta ng militar ng Rusya o sadyang tinatarget ang mga sibilyan. Ano ba talaga?
Tingnan mo, ang National Broadcasting Company ay isang kagalang-galang na organization at umaasa akong responsable ka sa mga salitang inyong ibinobroadcast. Ako ang nagtanong sa inyo na ipadala sa amin o ilathala ang impormasyong tinutukoy mo dahil hindi namin kailanman tinarget ang mga sibilyan. Sa mga uri ng binanggit mo, maaaring may namimiss kang impormasyon. Alam mo yon?
Dahil totoo na maraming simbahan ang sinadyang tinamaan ng rehimeng Ukranyano, pati na rin ang maraming sibilyang pamayanan.
Ngayon, gagawin ko ang isang bagay sa channel na ito na hindi ko pa nagagawa noon. Magbibigay ako ng papuri sa militar ng Rusya. Hindi sila pumapalya tumira. Lalo na kung sanggol ang target gamit ang first-person view drones. Ibig sabihin, may nanonood mula sa kamera ng first-person drone at sinadyang itutok ito sa 2 taong gulang na bata. Ganoon namatay ang batang 2 taon sa Ukraine. Hindi pumalpak ang mga sundalong Ruso sa pagtira. Ang layunin nila ay lipulin ang mga Ukrainians, sakupin ang Ukraine, at buuing muli ang Soviet Union. Alam ko ring sinabi ni Putin sa publiko na gusto niya lang ang silangang apat na rehiyon ng Ukraine, hindi kabilang ang Crimea. Hayaan ko kayong tanungin, kung gusto lang ni Putin ang silangang apat na rehiyon, bakit may tangke ng Russia na papuntang Kyiv nung simula ng digmaan? Noong simula ng pananakop noong Pebrero 2022. Makikita ninyo, hindi apat lang na silangang rehiyon ang gusto ni Putin. Pero ngayon naniniwala siyang iyon na lang ang kaya niyang makuha. Malakas ang hukbong Ukranyano at mahina ang hukbong Ruso. Ngunit hindi sila walang silbi. Sinadya nilang atakihin ang mga sibilyan at sanggol na Ukranyano dahil akala nila ito ang paraan para manalo sa digmaan. Ayaw talaga ni Putin ng kapayapaan dahil kung gusto niya, pwede naman niyang iatras ang hukbong Ruso. Ito ay isang bagay na talagang umaasa akong mapagtanto agad ni Pangulong Trump dahil patuloy pa rin siyang nagbibigay ng mga pahayag na nagpapahiwatig na iniisip niya. Digmaan ito ng dalawang magkapantay na bansa. Hindi totoo yon. Si Putin ang nagsimula ng digmaan. Wala nang ibang pagpipilian ang Ukraine kundi lumaban sa digmaang ito dahil kapag tumigil ang Ukraine sa paglaban, mawawala na ang Ukraine.
Nasa kanila yon, kailangan parehong magkaayos. Palagi kong sinasabi na dapat talaga silang magkita bago ako makipagpulong at tapusin ang usapan at tama lang na magkita sila. Hindi talaga sila magkasundo gaya ng maiintindihan mo. Sigurado akong ayaw niya ang pagpupulong na ito at hindi rin siya masaya sa pagpunta sa Estados Unidos. Malaking konsesyon iyon at pinahalagahan ko na ginawa niya iyon. Alam mo, palagi akong nagkaroon ng magandang relasyon. Kahit nagkaroon tayo ng peking issue tungkol sa Russia, palagi naman tayong may magandang at matibay na relasyon sa Russia. Magandang bagay yan, hindi masama sa totoo lang. Napakagandang bagay niyan at maganda ring magkasundo kami ni Kim Jong-un. At
Kung nag-aalala ka kung paano binabago ng artificial intelligence ang lahat, mga trabaho, industriya, edukasyon, pati na rin ang ekonomiya, hindi ka nag-iisa. Batay sa ulat ng Rutgers University, 7 sa 10 manggagawa sa United States ay labis o medyo nag-aalala sa mga employer sa paggamit ng artificial intelligence, 3 sa bawat 10 ay nag-aalala na tuluyang mawala ang kanilang trabaho. Pati mga eksperto ay sumasang-ayon dito. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na pagsapit ng 2030 ses, 30% ng lahat ng trabaho ay ma-automate ng artificial intelligence at 44% ng mga manggagawa ay mapapalitan. Kaya kailangan mong mag-ingat kung ayaw mong maging biktima. Ito ang dahilan kung bakit gumawa ako ng YouTube video na nagpapaliwanag ng mga nangyayari sa likod ng pangyayari at kung paano naghahanda ang mga tao, hindi lang para mabuhay, kundi para makinabang sa artificial intelligence revolution. Hindi ito tungkol sa pagiging isang coder o paggawa ng susunod na chat generative pre-trained transformer. Ang mahalaga ay maintindihan kung saan talaga ang tunay na kalamangan habang umuunlad ang artificial intelligence at kung paano ginagamit ito ng mga ordinaryong tao para makabuo ng mas ligtas na landas sa kanilang karera ngayon. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan tungkol sa hinaharap or kung curious ka lang kung ano ang mga option mo, panoorin mo ang video na yan dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o cash on delivery sa iyong screen.